Uy, babes, wag mong lapitan masyado. Oh my golly, what are these? They're missing cows. <laughs> Dito lang yan sa Alberta. Only in Alberta. <laughs> Ayan sila, asan na? Ayun. Asan na? Tumakas. Mga ano yun? Oo, sa farm nila. Meron kami nakitang ano, runaway cows. Black cows dito yan sa Alberta lang. <laughs> Pero dito sa city, di ba? Carnival theme. Ayan. Ayan ang balloons.
Ate, ano? Okay na to?
Ayan, di ba? Alin?
Na to, baka maputok.
Okay na yan. Ano tatayo?
Magano ko ng balloon para hindi siya matumba, may tubig.
Tingnan mo nga. Baba mo nga. Tingnan tatayo.
Tatayo. Pero, $3.
O, tatayo. Timo, magkano to? Oh, $3 sa Temu. Di ba? Di ba? Ito rin sa Temu din to mga balloons. Oh. Ang dami.
I love it.
Temu, kung gusto nyo carnival theme party. Yan, sa Temu lang yan. Birthday, dear Gian. Happy birthday to you. Yay! Yay! Gian! Ayan! Okay, again, happy birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday, dear Gian. Happy birthday to you.
Yay!
Yay!
Blow, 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 blow.
Baka hawakan na.
Picture natin. Sige. Blow. 2, 3. Yay!
Ito yung mga prices.
So hard. I love you want the candy.
Ayan. Umaraw din sa wakas. Ayan ang ano, birthday boy, kumakain ng spaghetti. Hi, happy birthday! <laughs> Diba? Ang ganda.
Ah, yung mga maliliit lang muna. Ayan. Maliliit! Wait! Only little kids! Gian! <laughs>
Yeah, get it, get it! Come on! Come on, get it! Yay!
And good morning, guys! So today is Sunday and nandito kami ngayon sa napakagandang lugar ng ano to, saan tayo, babes? Ha?
Upper Kananaskis Lake.
Upper Lake, Kananaskis.
Upper Lake.
Ang ganda ng view.
Look at it.
Ito, maganda lang dito yung view. Yung sa spot na napili namin. Ayan, pakita namin sa inyo. Ito yung aming spot na napili. Ayun lang yung parking. Yan, ayan yung parking namin dyan. Tapos, ito yung view. Ayan. Ayan, di ba? Wow. Wow na wow. Ang ganda ng view, di ba? Ang ganda ng ano, mirror image ng mountain. Ang ganda, grabe. O, yan. Magpa-paddleboard ulit si Ann. Malamig? Umiiyak si Gian. Ayan. A picture. Ay. Ayun si Ann. Sana. Yun. Hmm?
Very relaxing day after a busy day yesterday kasi yung first birthday ni Gian na ginawa sa bahay namin. So ngayon naman nagpicnic kami dito sa Kananaskis. Ito yung spot na napili namin dito. Si Richard, sinetap niya yung hammock. Yan, from Costco yan. Yan.
Let's go in the water.
Kasi ito yung aming table. Tapos dalawang tent.
Relaxing, right? You're relaxing.
Yan.
You're relaxing, be?
Ito yung pinili namin kasi maganda yung view. Ayan. Pero medyo may pagka-steep lang dito. Kaya kailangan yung mga bata babantayan. Kasi dire-diretso sila dun. Ayun sila Isabella. Sila Ann. Ayun sila. Nagpa-paddleboard yata. Ayan. Ayun sila.
Balik. It's an alligator.
Yun yung spot namin. There. <laughs> Gian!
Say hi, Nina.
Start na kami mag-cook ng lunch. Now, nagluluto na kami ng aming lunch. Puro ang mga leftover sa party kahapon. Pero nag-prepare din ako ng munggo, tas may torta ngayon niluluto ko. Tas magtitinapa din kami mamaya. Inano ko na siya sa bahay, nilagay ko na siya sa oven. Dito ko na lang siya pinarito ngayon. Ito ang perfect combination. Tinapa at munggo. Sarap ng lunch namin <laughs> ngayon. Diba nangangamoy na dito?
Eat. Ayan. You should be in the middle, Isabel.
Yeah? Yeah, this is I to be no, I am okay. Ow! We're gonna drift off the sea. Right, my pants are gonna be wet again.
Yung tatlong bata, ayun oh. Si Princess, si Michaela, tsaka si Isabel. Hindi sila makabalik. Paikot-ikot lang. Oh. <laughs> Ang daming mountain goat. Oh, ayun, tumatawid sila. Antayin natin. Ano na? Ano ka na? Ayun sila, oh.
Wildlife corridor.
Ay, wala na.
Come, there's no bear there.
Ang ganda, oh. Did you see the Gian?
<laughs> You saying it's a goat. <laughs>
That's a goat.
There, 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 there. Look, look.
What? The bear?
Right in front of us.
Uy, hindi naman bear.
Ay, hindi, goat lang yun eh.
Goat lang naman yun, kuya.
Ay, hindi, sheep.
Sheep?
Nasa gitna, oh my golly. <laughs> Nasa gitna. Oh man. They're in the middle.
Ay, di maganda rin. Oh, ate, sige, lapit, kuya.
Are they crossing?
Ate, kuya, lapit.
Lapit, Rich.
Kuya, lapit.
Ba, ano yung nasa gitna sila? Parang,
Kuya, medyo lapit pa. Medyo malayo.
sige, pwede ka na dumaan dito, Rich. Oh.
You can't.
Yeah, kuya, lapit pa.
What do you mean?
There's like lots of them. Look.
They know that ano. Wow.
Pwede ka na dito, Rich.
These are goats.
Pwede ka na sa gilid. Ayan. Basta dahan-dahan ka lang, walang tatawid. Ano bang kinakain nila sa gitna ng kalsada?
Yellow. Kala nila pagkain.
Salt.
So?
Oh, really?
I think salt.
Why is there salt there?
Baka there's soup there.
Oh, cute oh, grabe. Dami nila ngayon, grabe. Look at these guys, oh.
Yung yellow, kinakain nila yellow. <laughs> Ano bang meron sa yellow na yan?
Nakasunod sila.
Ate, yellow yung kinakain nila, yung pintura.
Pintura. <laughs> Ayan, meron na naman, oh.
They're going in between the gaps.
Bakit? Anong meron dun? Ayan, oh, meron na naman, oh, guys.
Look, even ahead. Look.
Ang dami naman. <laughs> Meron na naman. Ano ba yan? Dapat dahan-dahan. Ang ganding talaga dito wildlife sa Alberta. They're everywhere.